Ang pamagat ng ating kwento ay Si Melang Wait Lang. Kwento ni Emelinda D. Tesorero. Guhit ni Sabrina May D. Tesorero. Ito si Melang. Mahilig maglaro sa kanyang tablet. Halos araw-araw at oras-oras ay ito ang kanyang hawak. Minsan, tinawag siya ng kanyang ina para kumain.
Melang! Melang! Kakain na tayo! Bumaba ka na!
Sumagot si Melang.
Wait lang po, nanay. Malapit na po akong matapos.
Ang tugon ni Melang sa kanyang ina. Muling tumawag ang kanyang ina.
Melang! Melang! Kakain na tayo! Bumaba ka na!
Sumagot na muli si Melang.
Wait lang, nanay. Malapit na po ako matapos.
Ngunit malinis at maayos na ang mesa nang siya'y bumaba.
Tapos na pala silang kumain. Kakain na lang ako mag-isa.
Wika niya sa kanyang sarili. Nang matapos siyang kumain, ay nagpatuloy ito sa kanyang paglalaro hanggang sa Melang! Melang! Maaari mo ba akong tulungang ipasok ang aking mga pinamili?
Wait lang, tita. Malapit na akong matapos.
Ang tugon ni Melang, ngunit hindi siya bumaba. Muli niyang tinawag si Melang. Melang! Melang! Maaari mo ba akong tulungang ipasok ang aking mga pinamili? Muling sumagot si Melang.
Wait lang, tita. Malapit na akong matapos.
Mabuti na lang ay umuwi ng bahay si Pipoy galing sa paglalaro.
Tita, ang dami niya na. Akin na, tulungan na kita.
Wika ni Pipoy. Ay, salamat! Tugon ng kanyang tita. Mabilis na bumaba si Melang upang tulungan ang kanyang tita. Ngunit tila'y huli na siya. Maayos at malinis na ang kusina.
Naku! Naipasok at naiayos na pala ang lahat ng mga pinamili ni tita. Sino kaya ang tumulong? Mabuti naman at makapaglaro na ako muli.
Masayang sambit ni Melang. Inabot ng hating gabi ang kanyang paglalaro. Kinabukasan, kailangan niyang bumangon ng maaga upang pumasok sa paaralan. Ngunit tirik na ang araw ay tulog pa rin si Melang.
Melang! Melang! Gising na! Mahuli ka na sa klase mo!
Ang wika ng kanyang ina.
Wait lang, nanay. Antok pa po ako. Pwede po 5 minutes?
Wika ni Melang.
Melang! Melang, ano ba? Gising na! Mahuli ka na sa klase mo!
Muling tawag ng kanyang ina habang inihahanda ang kanyang mga uniforme.
Wait lang, nanay. Antok pa po ako. Pwede po 5 minutes?
Wika ni Melang.
Melang! Gigising ka ba o hindi?
Galit na wika ng kanyang ina.
Opo, nanay. Gigising na po.
Antok na sagot ni Melang.
Sa paaralan ay hindi mapigilan ni Melang na siya ay antukin. Palagi na lang siyang ginigising ng kanyang mga kamag-aral upang makinig sa kanilang aralin. Hindi na makasunod sa mga aralin si Melang, hindi niya maintindihan ang kanilang mga pinag-aaralan. Dahil dala-dala pa rin niya ang kanyang laruan, kahit recess na ay di pa rin ito mapigilan sa paglalaro. Melang, kumain ka na! Malapit na matapos ang ating recess, wika ng kanyang kamag-aral.
Wait lang, malapit na ako matapos.
Sagot ni Melang, ngunit natapos ang recess ay hindi na siya nakakain. Kahit uwian na, ay hindi muna ito lalabas ng paaralan. Maglalaro muna ito.
Melang! Melang! Nasaan ka? Uwi na tayo!
Tawag ng kanyang ina.
Wait lang, nanay, malapit na po ako matapos.
Ang wika ni Melang.
Hay, naku Melang, hanggang dito ba naman sa paaralan, dala mo pa yung tablet mo?
Nang makarating sila sa bahay ay mabilis na umakyat sa itaas si Melang. Hindi upang magbihis kundi upang ay makapaglaro muli sa kanyang tablet. Di niya napansin na tila masama ang pakiramdam ng kanyang ina.
Melang, nahihilo yata ako.
Wika ng kanyang ina, ngunit hindi ito narinig ni Melang dahil sa kanyang pagmamadali. Agad niyang kinuha ang kanyang tablet at nagsimulang maglaro. Maya-maya'y nakarinig siya ng tawag mula sa kanyang ina.
Melang! Melang! Mela! Me! Me! Ma!
Ang pahina ng pahinang tawag ng kanyang ina. Sumagot si Melang.
Wait lang, nanay, malapit na po akong matapos.
Nagpatuloy siya sa kanyang paglalaro. Patuloy at patuloy pang naglaro si Melang. Inaantay ni Melang na muli siyang tawagin ng kanyang ina, ngunit wala siyang narinig na tumatawag sa kanya. Mabilis siyang bumaba upang hanapin ang kanyang ina.
Nay! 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 Nasaan na kaya si nanay? Kanina lang ay tinatawag niya ako.
Sambit ni Melang sa kanyang sarili.
Tita, nakita mo ba si nanay?
Tanong ni Melang. Abay, dinala namin ang iyong ina sa klinika. Nahihilo daw siya at nahihirapang huminga. Mabuti na lang narinig ko ang kanyang tawag. Paliwanag ng kanyang tita. Nadala ko siya agad sa doktor. Kung hindi ay baka kung ano nang nangyari. Dagdag pa niya kay Melang. Nalungkot si Melang. Naisip niya kung tumugon siya kaagad sa tawag ng kanyang ina, hindi sana nangyari iyon.
Tita, maaari mo ba akong isama?
Pagmamakaawa ni Melang. Oo naman, ang sagot ng kanyang tita. Pagpasok nila sa klinika ay narinig nila ang mga sinabi ng doktor.
Sundin mo lang lahat ng ibiniling ko sa'yo. Tiyak na lalakas ka na. Samahan mo pa ng pahinga. Gagaan na ang pakiramdam mo. Sige po, Dok. Susundin kong lahat ang mga payo mo. Maraming salamat po.
Wika ng ina ni Melang.
Mabuti naman, inay, at maayos ka na.
Ang sabi ni Melang.
Oo naman anak, salamat sa Diyos.
Ang malambing na sagot ng kanyang ina.
Nay, sorry po, hindi ko na po ulitin ang pagsasabi ng wait lang. Mabilis na po akong tutugon sa mga tawag ninyo. Akala ko po kasi, puro utos lang kapag tatawagin niyo po ako. Mahalaga din po pala ang mga pagtawag. Maaring nangangailangan ito ng tulong. Sorry po, Nay.
Ang pakumbabang wika ni Melang.
Salamat anak at naunawaan mo rin ang iyong mga pagkakamali. Naway magsilbing aral ito sa iyo.
Mahigpit na niyakap ng kanyang ina ang kanyang anak na si Melang.